Viral ngayon ang isyo ni SHAINA Magdayao at ng kasintahan nitong si PIOLO pascual dahil umano sa paghihiwalay ng dalawa. Hindi inakala ng lahat na aabot sa puntong ito ang dalawa at lalong hindi rin ito inakala ng aktres na si SHAINA Magdayao. Dahil sa isyong ito ay marami ang nag-imbita kay SHAINA Magdayao para sa interview sa side niya. Dahil madaming netizens ang gustong umungkat sa nangyari sa relasyon nila, agaran namang tinanggap ni SHAINA Magdayao ang isa sa mga imbitasyon para na rin magbigay impormasyon sa kanyang mga tagahanga. Ayon sa kanya ay, "I know na hindi nyo in-expect yung nangyari sa amin ngayon, even me I don't expect this and everything. It hurts me so much and I'm still not healed, but I always hope for him to have what he wants." Labag man daw sa kalooban ng aktres ang kanilang hiwalayan ay hindi na daw nito pinilit pa ang magkabalikan sila.